Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, i-share ko naman sa inyo itong aking binili na Vermicast. Pag bumibili ako ng Vermicast ay isang sako na kagad, uh, kagaya nito, fifty kilograms ang net weight ng isang sakong ito ng Vermicast. At ang pinagkukuhanan ko ay itong Kahariam Realty and Farms Incorporated. Diyos na unang video ko po kasi ng uh, Vermicast, may mga nagtatanong sa akin saan daw ako bumibili. So ito po yan, Kahariam Farms. Meron silang Facebook page at meron din silang website kung saan pwede silang kontakin. Ang kagandahan dito sa Vermicast ng Kahariam Farms ay meron siyang uh, seal ng O C C P. Yan yung Organic Certification Center of the Philippines. Yan po yung O C C P. So ito, certified organic siya. At uh, sa aking pagkakaalam ay isa ang Kahariam Farms sa supplier ng Department of Agriculture pagdating sa Vermicast. Ang bili ko naman sa isang sako ay five hundred pesos. So dati ito nagumpisa ang bili ko noon, about three years ago nasa four hundred. About two years ago tumaas siya to four hundred fifty ang isang sako at ngayon naman ay five hundred pesos. So tumataas din po ang presyo nito depende sa panahon. Siguro every year tumataas siya. Pero murang-mura pa rin kumpara sa bibili tayo ng per kilo, lalo na sa online. Sa five hundred pesos kasi na fifty kilos kagaya nito ay pumapatak lang ng sampung piso ang bawat kilo. So malaking kamurahan pag isang sako ang bibilihin. Itong Kahariam Farms nga pala, yung kanilang farm ay nasa Ibaan Road, Lipa, Batangas. Pero meron silang outlet dito sa Alabang Hills Village sa Muntinlupa. So yung mga taga Muntinlupa dyan, Las Piñas, Parañaque, uh, Laguna halimbawa, pwedeng uh, makabili dito sa kanilang outlet sa Alabang Hills Village, Muntinlupa. Kontakin lang sila sa kanilang Facebook page para masiguro na meron kayong mabibili. Kasi minsan po nagkakaubusan din daw sila. So buksan natin at tingnan ang itsura nitong Vermicast na aking nabili.
So ito po yung itsura ng kanyang vermicast. Yan. Yan po ang tae ng uh, bulate, yung tinatawag nilang African Nightcrawler. May kasamang iba pa ito. So parang bagong sako pa lang ito. Ito mga ganito po na medyo mapulang uh, uod na to, ito yung kumakain sa nabubulok na bagay habang kinukompost. So pwede nating alisin lang ito. At yung kanyang uh, presentation, ayan, may plastic yung kanyang sako. Itong vermicast ang itinuturing na black gold pagdating sa mga organic na abono sa lupa. Ngayon, may magtatanong, puro ba ito? Gaano ba kapuro ang uh, vermicast? Well, mahirap po talagang maging uh, purong-puro yan. Kagaya nga dito sa kanyang sako, ang uh, sinasabi ay ninety percent worm castings. So, ibig sabihin, yung ten percent niyan, uh, malamang po yan yung mga nabulok na substrate. Yung substrate na ipinapakain sa uh, mga bulate, yung African Nightcrawler. So, syempre, karaniwan po yan yung uh, katawan ng saging, mabubulok din yan, makokompost. So, yun po yung sinasabi na uh, around ten percent siguro dito sa composition ng vermicast na ito. So, mahirap pong maging one hundred percent talaga yan. Pero organic pa rin. All natural ingredients. This boosts plant yield and non-toxic and odor-free. So kung gumagamit ka ng vermicast at gusto makatipid, mainam talaga na isang sako na kagad ang uh, bilihin. At uh, ito po ay napakaganda pagdating sa inyong seedling mix, halimbawa yung pagpapasibulan ng buto at pati na rin pag-ihahalo sa inyong mga halaman. Incidentally, meron din nakalagay sa likod ng sako nito kung paano or gaano karami ang uh, ihahalo. So dito halimbawa sa direction for use, sa leafy vegetables, halimbawa po nakatanim na yan, one half kilogram lang per square meter. So hindi marami ang kailangan ilagay. Anyway, ito naman po ay uh, para sa field, yung kanyang direction for use dito. At nandito po yung kanyang address. Okay, so yan po yung ating video. Na-share ko lang sa inyo kung uh, paano ako bumili ng vermicast at kung saan ako bumibili. At para magkaroon na rin kayo ng idea kung uh, magkano ba ang presyo ng vermicast pagka isang sako. At syempre, reminder na rin, pag sa vermicast po, dapat ang bibilihan natin ay yung uh, alam nating magandang klase yung kanyang ibinebentang vermicast. So maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my other videos. Bye-bye!